Inaantay daw niya si auntie. Hmm. Hello, doggy. Ang tagal daw si auntie niya. Ako na'y mauna. Mauna na ako. Baka makikita natin yung alaga nating baboy dito. Ganitong oras, nandito na yung baboy eh. Nasaan kaya ang ating alagang baboy ramo dito? Ops, hindi natin alaga yun. <laughs> Baboy ramo yun. Lagi lang natin nakikita dito. Wala pa. Iba siguro ang pinuntahan. Iba ang pinuntahan. Ang ating alagang baboy. Ay, hindi. Hindi pala alaga. <laughs> Ayan, yung isang aso nag-aantay. Wala yung mga baboy dito.